Yan. Hello guys! Hello, Baby Amber! Hello, R J! Yan. Hello po! For today's video po ay samahan niyo po akong kumuha po ng gamot ni R J. Yan. Bali po, hahanap po ako ng gamot ni R J ngayon. Yung pong tinatawag po na takip suso po. Yun. Akin pong ilalaga at ipupunas ko po kay R J. Yun daw po ang gamot sa mga rashes po niya. Yung pong uh, ang tawag po namin dito sa amin ay tigdas po. Si R J po ay may tigdas kaya po akin pong gagamutin ngayon. Yan. Bali po kukuha ako. Sabi po ni Mama ay meron daw po dun sa gilid ng kubo ni Ate John. Kaya doon po tayo maghahanap sa may kubo po ni Ate. Yan. Kaya naman po, tara po, samahan niyo po ako.
너희 하나 둘 셋. Ha, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
Ito po yung damo po na kung tawagin po ay takip suso. Ito po yung gamot sa tigdas ni R J. Bali kukuha po ako nito at sama ko na rin po yung ugat. Yan, ilalaga ko po ito. Ayan. Bale, sasalang ko na po. Ito na po yung gamot ni R J. Akin na po itong hinugasan ng hugas na hugas po. At mas maganda na po yung malinis at gawa po ng kasama po yung ugat niya sa paglalaga. Kaya po, dinamihan ko po ng hugas. Yan, akin na lang po muna aapoyan at akin pong papakulo, papakuluin. Yan, hintayin ko po siyang kumulo ng kumulo. Yan po, may apoy na po siya. Yan. Bali, turo po ng lola ko ay, turo po sa amin ng lola ko ng mga bata pa po kami ay, pag po kami maglalaga ng mga panggamot ay hindi po dapat tinatakpan hanggang po siya kumulo. Ayan, kumukulo na po. Okay na po ito. Bali, ahonin ko na po at papalamigin ko na po. Ayan. Kulong-kulo na po siya kanina pa po. Nahanap pong isasalin ito ah. Ito na po yung gamot.
Yan. Sa isang malinis pong lagayan yan. Ito po yan. Bali, akin lang po lalagyan ng kaunting tubig at sobrang init po. Akin pong pang pupunas kay R J. Ito na po yung malamig na tubig. Binabantuan ko lang po. Yung pong kaya na. Ito, medyo malamig, malamig-lamig na po siya. Pwede na po. Ako na pong pupunasan si R J. Ito po yung malinis na towel. Pinubog ko lang po dito sa... Hmm.
Bango?
Mabango. Huwag ka magbabasa. Hmm? Hindi mo sinasabi ko.
Stop it, new look. Huh? Stop it, new look.
Hmm.
Ano ko? Wala.
Hindi mahapdi yan.
Hindi.
Ano yung ang braso?
Huwag makakakita.
Huh?
Nakakakilipot.
Kilikili. Kilikili mo bantot. Bantot ng kilikili. Hmm?
Punta dito dito tayo ba? Hmm. Siya, may dala-dala siyang gamit.
Hmm.
Nasaan?
Wala. Wala mo braso.
Ah,
Hmm.
parang ba? Kanya,
Nasaan na yung ano mo? Yung medyas mo?
ano?
Hmm?
Ano?
Anong lagyan?
Wala naman umo ah. Ginagawa mo ako sexy.
Yan po siyang may medyasan. Talagyan ko po ng medyas. Para po ano.
Habang medyas.
Yan. Kabila. Hmm, ito na para yan. Hmm. Diyan ka.
Medyo blue.
Ganun ka ulit. Diyan. Ayan, bali tapos ko na po si R J punasan. Ito na po yung kanyang ano ah. Bali nawala na po, nawawala-wala na po siya. Yan po ah. Yun po ang gamot ng tigdas. Ayan, may tigdas daw po si R J kaya po ginamot ko po na yun. Yan po ay halamang gamot po yun. Yun po yung madalas ay tumutubo lang sa mga gilid-gilid po ng bahay. Ayan. Medyo ano na po siya. Konti na lang po yung pula niya. Kanina po yung sobrang dami pong pula. Ayan. Para pong may butlig-butlig din. Yan po, para may butlig-butlig po siya.
Ayan to.
Mm. Pati po dun sa likod ng tainga po niya, may doon din sa liig. Ayan po yung liig niya, oh. Ayan. Ito po yung liig niya, oh. May pula-pula din po. Ayan. Ayan. Ayan po. Kaya po siya pinunasan ko na yun. At yun po ay para pampalabas po ng mga tigdas, hindi po lumubog. Bawal din po siyang magpa, magpahangin. Kaya po dito lang po siya sa loob ng bahay. Yan. Nabihisin ko, nabihisan ko na po pala siya. Siya po ay hindi ko po palalabasin. Dito po muna siya sa loob ng bahay. Ayan. Sige na anak, higa na ikaw. Hindi naman na po siya nilalagnat. Hindi naman na po siya nilalagnat. Oh. Wala na po siyang lagnat. Bali na lang pong pula-pula. Yung tigdas na lang po niya.